Okay guys, mayroon tayong ginagawa dito na oven, no? So, electric oven, no? So, ang gagawin natin guys, no, habang tinitesting natin ito, i-measure natin, no, kung gaano kalakas yung kumain ng kuryente itong electric oven na ito, no? So, titingnan natin kung gaano siya kalakas kumain kapag ito ay ginagamit natin, no? Kasi maraming nagtatanong sa atin kung malakas ba kumain yung electric oven. So ito na po guys, no, yung review natin sa ganitong oven, no. So ayan, ito guys, sasaksak natin siya gamit yung watts meter, no. Kung mapansin nyo guys, ayan, no, kumakain siya ng 138 watts, no, 1,338 watts yung kanyang consumption. So ayan, nakasaksak yan guys, no. So kukumpute natin kung magkano yung binabayaran natin na kuryente, no, pag ginagamit natin itong electric oven na ganito, no. So applicable ito guys sa lahat ng electric oven para malaman natin kung magkano ang kinakain niya, no. So ayan guys, nag-average siya ng 1,400, no. So i-average na lang natin, no? Ilagay natin siya sa 1,400 watts, no. Ayan, so compute natin guys, no. So pupunta tayo ngayon sa ating calculator para ma-compute natin ito. Ayan, no, dito tayo ngayon sa ating calculator, no. So kukompute natin guys kung magkano talaga ang kinakain ng electric oven, no, kapag ginagamit natin ito, magkano yung electric consumption nitong ganitong electric oven, no. So kanina nakuha natin yung wattage na 1,400, no. Maximum na natin siya doon sa maximum niya na rate, no, na 1,400 watts, no. So para ma-compute natin to guys, i-convert muna natin ito ng kilowatts, no. Yan, so 1,004 watts, divide natin sa 1,000 para makuha natin kung ilang kilowatts, no. So divide 1,000. So mayroon tayong nakuhang 1.4 kilowatts, no. So ayan, kapag na-convert na natin ng kilowatts, i-multiply natin kung magkano yung kuryente dito sa lugar natin. Sa Santa Rosa, Laguna po, ang kuryente namin dito ay 11.89 per kilowatts, no? 11, so 1.4 1.4 multiply natin sa 11.89 watts, no? So pumapatak siya ng 610 pesos per hour, no? So i-compute natin kung ginagamit natin ito everyday, no? Sabihin natin nag-iihaw tayo or nagluluto tayo 2 oras. So multiply natin times 2. Ayan. Then kung ginagamit natin ito siya ng araw-araw, so times 30 natin, times 30. So ibig sabihin guys, yung ganitong oven, halos nagko-consume siya ng 1,000 or 998, no, 0.76 pesos per month, no, kung araw-araw natin ito ginagamit, no, tapos 2 hours yung takbo. Ngayon kung every other day naman yung gamit nyo, so maaaring bababa, no. So ina-average na lang natin na ginagamit natin siya araw-araw at 2 oras lagi ang paggamit natin, no. So nakuha naman na natin, no, kung magkano yung per hour na gamit natin, no. Pwede naman natin makompute kung ilang oras natin ginagamit sa isang buwan, no. Pumapatak siya ng 16 pesos, no, mahigit sa bawat oras na paggamit natin nitong oven, no. So kung mag-iihaw tayo, kung titingnan natin, siguro halos same lang din, no, kung bibili tayo ng uling na pang-ihaw, no, parang hindi naman magkalayo talaga yung presyo nila, no. Kapag ginagamit natin ito ng araw-araw, talagang malakas siya kumain ng kuryente. Yan. So sana makatulong po yung video na ito, no, sa ating mga manonood. Okay guys, thank you.